Good day everyone! Welcome to my channel! Ang inyong lolang makulit. Ito, nagva-vlog na naman. Ang ganda ng panahon. Walking tayo ngayon. Ano ba gusto niyo pag-usapan natin? Ha? Sabihin niyo lang at handa akong makipagtsikahan. Ang daming kumakalat ngayon sa Facebook. Talagang nagsisiwalaan na ang ating <laughs> mga in-stream ads. Yung sa akin na wala din. Medyo magulo yata ngayon ang system ng A I ni Meta. So guys, huwag tayong mag-worry siguro naman. It will be back to normal. Wait, wait lang tayo. Huwag tayong mag-worried. Okay? Tuloy-tuloy nyo lang ang pagpo-post nyo ng mga quality videos. Baka sakaling matauhan agad si A I at ibalik sa normality ang lahat. Ayan, nakita nyo naman ang views, oh. Ang ganda ng panahon ngayon, guys. Yes. Napakaganda. Super ganda. Mainit siya, maaraw. Ayan ang ating Jowa Bells na una sa akin, di ba? Nakita nyo? Alright. Chika-chikahan muna tayo ng konti, ha? Okay? Marami din akong mga nababasa yung mga unoriginal content. Kapag napadala na kayo ng violation about that, i-delete nyo na. Lalong-lalo yung mga hindi pa namomonetize. I-delete nyo na para baka sakaling ma-monetize agad kayo. Yes. Totoo yan. Pag dinelete nyo nang dinelete yung mga may violations, makikita ni Meta yan. And immediately, invite na kayo agad niyan. Sa ads on Reels or sa in-stream ads. Believe me. Huwag na kayo magtaka kung nakita niyo suot-suot ko tong ating malaking ribbon, ha. Tinatakpan ko yung ating tenga kahit ba maaraw siya, malakas ang hangin. Three days lang medyo sumasakit ang ating tenga, so might as well na takpan natin para hindi na siya sumakit. Okay guys, kinakailangan din pag nakakaramdam na ng konting sakit, ingat-ingat. So, sa, saan na ba tayo napunta sa ating mga chikahan o yung mga unoriginal content? Pakidelete nyo na agad para hindi na magalit si A I. Lahat talaga damay-damay, <laughs> mga ka-content creator. <laughs> Lahat tayo damay-damay. <laughs> Wala tayong magagawa. Nasa system yan ng social media, di ba? Kaya ganun na ang mangyayari sa atin. Kung ano yung mga violations na meron tayo, i-delete na lang agad immediately. Yun lang naman ang pinaka-solution, the best na gawin natin is i-delete na. Ang dami ko pa rin nakikita dyan talaga naglalagay pa rin ng mga background music. Hindi ba kayo napapalo kapag kaganyan nilalagay ng background music ang inyong mga pinopost sa Reels? Swerte nyo. <laughs> Hindi ako maswerte dyan. Lagi akong napapalo. Kaya hindi na ako naglalagay ng background music. Siyempre, gusto ko maging masunurin na estudyante.
Ayan, maglalakad na naman kami ngayon ni Fabio as usual. Sa dinami ng kinain ko ngayong lunch, nakita niyo naman, naggawa ako ng, uh, in-steam ko yung ating uh, meatballs. Wow! Panalo, winner! Ang sarap ng niluto ko. Naparami tuloy ang aking kain. Next time, gagawa ulit ako. Yes, promise. Ang sarap niya. Super, kahit si Fabio nasarapan din doon. Tinikman din niya yung aking steam na meatballs. Dahil sa kanya is fried meatballs. Yun ang kinain niya ngayon. Ang ganda talaga ng panahon. Nakita niyo naman, oh, napaka-sunny. Di ba? Pagka ganyan, lalo akong gumaganda. Ay, awatin niyo ang inyong lola. Oh, hindi ba nakakaganda yung ganyang weather? Tignan niyo naman. <laughs> Talagang binuhat ang bangko, no, kahit mabigat. Yes, promise. Nakakaganda talaga ang weather na to. Tignan niyo naman, oh. Di ba nakaka-young look? Sino mag-aakalang ang lola niyo is fifty-eight years old? Oh, gurangis na, di ba? Pero die. Feeling eighteen lang yan. <laughs> Ang lakas ng loob, ano? <laughs> Ayan, ten, ten kilometers din tong ating lalakarin ha. Dalawang oras lang siyempre. Pagka ganito maganda ang panahon, kahit maganda siya, two hours lang, one hour papunta, one hour pabalik. Ganyan lang ang aming lakaran. Hindi naman kami nagpapaka-exaggerate. Ang importante is makapag-walking kami. Maganda talaga sa health ang walking. Yes, yes, cardio exercise. You will feel great. Promise, after na makapag-walk kayo, after na mapawisan kayo, ang sarap sa pakiramdam. Yes, yes, yes. O, ayan. Ang ganda ng tama ng araw. Ang ganda talaga, oh. Kita nyo naman, di ba? Kaya yung aking sinampay, tuwan-tuwa ngayon matutuyo. Ito yung aking mga sinampay, ang aking mga labada. Okay. So, salamat sa panonood, guys. See you on my next video. Ciao, ciao!